Ano ulit yung problema mo?
Eh, kasi kahapon, kumain ho ako ng mais. Kaso, ngayon, naninikip ang dibdib ko.
Ano?
Talagang naninikip ang dibdib pagka napaparami ang kain ng mais, di ba?
<laughs> Nga pala. <laughs>
Sumama ka sa amin.
Teka, ano nangyayari dito?
Huwag kayong matakot. Si doktor lang kailangan namin. Huwag ka nang papalag.
Hindi naman.
Sa ayaw at sa gusto mo, sasama ka sa amin.
Konting sipon lang yan.
Halika.
<laughs> Magandang araw ho, doktora.
Magandang araw ho, doktora.
Aba, Teryo, napasyal ka. Kumusta na kayo? Magpapacheck up ka ba?
Sa puso?
Ako rin ho, papacheck up.
Saan?
Sa pusod.
Kayong dalawa talaga, puro kayo biro. Alam mo, sa suot mong yan, para kang doktor.
Yun nga ho pangarap ko eh. Maging isang doktor. At makapag-asawa ng isang doktorang katulad nyo. Kaya lang hindi natupad eh.
Bakit?
Kasi...
Naging konduktor na lang. <laughs>
O sige, maiwan ko muna kayo rito kasi may aasikasuhin pa ako sa loob.
Sige ho, doktora.
Okay? Thank you nga pala sa flowers.
Don't mention it.
Dito po kayo. Dito ho muna tayo sa loob.
<laughs> Okay. <laughs>
Doktor, pwedeng pakitingnan ng dibdib ko, naninikip eh.
Ayusin natin yan. Maupo ka muna, iha.
Maraming salamat ho.
Siya ang aking assistant. Ano ulit yung problema mo?
Eh, kasi kahapon, kumain ho ako ng mais. Kaso, ngayon, naninikip ang dibdib ko.
Ano?
Talagang naninikip ang dibdib pagka napaparami ang kain ng mais, di ba?
<laughs> Nga pala.
Sumama ka sa amin.
Teka, ano nangyayari dito?
Huwag kayong matakot. Si doktor lang kailangan namin. Huwag ka nang papalag.
Hindi naman.
Sa ayaw at sa gusto mo, sasama ka sa amin.
Eh, hindi naman yan talagang...
Huwag ka nang makikialam. Nurse ka lang, ha?
Tanungin niyo siya.
Dalubhasa ho yan.
Sige.
Tara, Doc, sumama ka na sa amin. Tara na.
Sir. Ito pa ho.
Sige na! Thank you.
Bilis, bilis!
Sakay!
Sige doon!
Sakay na!
Anong gagawin natin?
Baka kung anong mangyari kay Teryo, mabuti pa habulin natin.
Tatakbo tayo?
Kumita na yan.
Napanood mo rin, ha?
Mm-mm.
Kala ko hindi pa eh. Oh, dali!
Halika na!